Yung asawa ko guys kasi hindi kasi ako makapaglaba kasi maraming tumutubo sa akin guys. Kaya siya ang pinalaba ko. Yan. Yan guys. Pinalaba natin guys. Ha, hindi ko naman siya inutosan guys. Siya lang naman ang gusto maglaba kasi ang dami ko na kasing labahin guys. Kasi kahapon hindi ko nakapaglaba. Tapos ngayon din guys na ako napaglaba kasi nga pumunta lang ako sa school namin ng anak ko kahapon guys. Tapos pagdating na ko na guys, pag-uwi ko, ang dami nang tumutubo sa akin guys. Ang kati. Ewan ko kung anong naano ko doon. Baka may nahawakan ako na makati na ano, makati na yung kahoy baga.
Sabi ko sa amin pa.
Tingnan guys.
Yan nga guys, dumut- pumunta lang ako sa school ng anak ko, diba, yung gahap, kahapon guys.
Ya ya tubang na nang ma. Ma, ma, ma ito yung kaya tubang sinungan. Ay papa.
Tapos, ngayon guys, yan, marami nang tumutubo sa akin. Kaya ayan, siyang naglalaba guys. Para hindi naman ako mahirapan kasi bukas hindi pa ako makapaglaba guys. Sa isang araw na. Sa isang araw naman guys, sa Thursday, may ano na naman kami, may lakad na naman ako guys kasi nga release na naman sa A X guys. Kasi na, ha?
Huwag ka na yun.
Ha?
Sir, huwag dali. Laba ko yun. Kay labot sila na. Sabi daw sila yung wala kaming pakialam yan.
Hmm.
Pero realot na ay laba.
Laba siya guys kasi maraming labahan guys. Yan. Ganun siya maglaba guys. Ayaw niya ng ano. Kasi ako guys, hindi ako hindi ako maganang ganyan guys maglaba kasi masakit yung likod ko guys. Kaya nag nagagamit ako ng washing. Pero siya guys, hindi siya, ayaw niya ng washing kasi nga daw hindi daw naka ano, hindi daw nakaka kuha ng mga mantsa. Kaya kinakamay niya guys. Yan, magaling ka, magaling kasi yan maglaba guys. Ayan, ganun siya maglaba guys. So ako hindi ako ganun guys. Yung dalawang kusot lang siyang trabaho. Maglalaba yan.
Rest day ron guys. Rest day.
Ayan. Kaya nga nag-ano siya guys, naglalaba. Ang dami, ano lang guys, yung um, iwan ko, bakit ang dami palagi na lang madami yung labahan namin. Kahit isang araw lang kung hindi nakapaglaba. Pagtingin ko, ang dami-dami ng labahan.
Kasi yung mga ano ko guys, bihis ng bihis. Saka yung asawa ko guys, bihis ng bihis ako guys, isang araw tayo napapawisan. Hindi pa yan guys, ano pa lang yan, trial pa lang yan, paglalaban na yan guys. Marami pa doon. Marami pa doon sa loob ng ano guys, marami pang labahan. Kaya mamaya pa yan matatapos. At saka ano siya guys, pag siya maglalaba guys, isang araw, matagal matapos. Samantalang ako maglaba guys, tatlong oras lang, hindi nga nag, ano nga, mga dalawang oras lang, tapos na kahit gaano kadami. Pero siya guys, kahit kunti lang, mag-isang araw yan maglaba. Kaya ganun guys, ayusin pa niya guys. Yan. Hindi daw makukuha yung dumi. Kaya wala siyang tiwala sa washing guys. Kasi, kasi pag ano daw, pag i-washing mo daw, pag may ano, may dumi, hindi daw nakukuha sa washing. Mas lalo na yun daw yung puti. Kaya pag siya guys, yung puti guys, ano, kinukusot niya, tapos binababad, tapos bago niya ano yun guys. Mas malinis pa nga yan sa akin maglaba guys. Diba? Yung asawa ko na yan. Kasi ano yan guys, yung maano yan sa ano. Eh, ako malinis naman ako maglaba guys, pero hindi ako ano, hindi, hindi ako gaya niya guys na hindi nag ano, kinukusot niya ng washing, ayaw niya. Eh gusto niya ng ganyan, hindi. Hayaan natin kasi ano naman yan guys. Ma guys, nagbanlaw na siya guys sa kanyang labada kanina guys. Ayan. Guys, dito siya naglalaba guys, hindi siya naglalaba sa banyo. Pasensya na kayo sa lababo namin guys, kasi wala kami pang tiles guys. Kasi alam mo na, mahirap lang tayo, wala tayong pangbili ng social na tiles. Kaya pasensya na. Mahirap na. Ngayon guys, mag-ano na siya, isasampay na niya guys yung mga labada niya kanina guys. Ayan. So ngayon guys, ayan. Ayan, yung labada niya kanina guys. Sasampay na siya guys. Yan. Ayan. Bilis-bilisan mo nak. Bilis-bilisan mo ng konti nak.
Mm. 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 Bilis-bilisan mo ng konti na. Bilis-bilisan mo. Ayan.
Na, tanan na akong mga laban kay.
Guys. Ayan guys. Tapos na yung aking ano guys, asawa magla naglaba guys. Tapos pagkatapos yan guys, magsasayang na naman siya kasi tanghali na guys. Mga eleven ani ata. Kaya magsasayang na siya guys. Kaya,
Ang ikat na po.
ayan guys. Magsaing na naman siya guys pagkatapos maglaba.
Kasi walang walang trabaho.
Pasensya na kayo sa ano guys ha, sa kardero namin guys nga maitim kasi nga hindi naman sila yung gamit namin guys. Kahoy naman panggatong guys. Kaya ganun talaga guys. Kaya pasensya na kayo. Kung ganito yung bahay namin guys, yung kusina namin ganito, pasensya na. Kasi hindi naman tayo ano guys, hindi naman tayo mayaman. Kaya wala, wala tayong pambiling silin, at saka wala tayong pang tiles sa ating lababo. Diba guys? Ganun lang guys, ganun ganun lang ang buhay.
Ito na lang ang aming bigas guys. Kunti na lang.
Yan guys. Ganun talaga yung ano namin guys.
Hindi pa kami naka ano pundo ng palit ng bugas. Mangungutang na naman tayo guys ng bugas sa ano tindahan kung ma- ma- magpautang.
Sige na guys,
Kung magpautang sila guys, ah, makautang ta guys.
Ganun talaga guys. Pag hindi tayo nangungutang, hindi naman tayo nakakain. Kaya ayan. Utang ano tayo guys, utang bayad. Pagkatapos ng bayad, utang na naman. Walang katapusang utang guys. Ganun talaga. Ganun talaga kami dito guys. Kaya ayan, chill-chill lang guys. Happy-happy lang kahit ganun yung buhay. Kasi wala naman tayong magagawa guys. Pag iiyak tayo, wala naman tayong magagawa. Wala namang magbibigay sa atin. Kaya ayan, ano lang, tiyaga lang palagi guys sa ganitong buhay namin.
Ikat na po kay eh.
Ang ano ko lang guys na kahit ano, kahit mahirap, basta walang sakit yung mga, yung mga anak namin, yung ano lang ba guys, yung dito na lang yung video ko, yung vlog ko.
Eh.
Kaya maraming maraming salamat sa nanonood ng aking vlog, sa nag-subscribe. Sana po marami kayong natutunan sa vlog na ito. Kaya hanggang sa next vlog ko, maraming maraming salamat po. Bye bye. Thanks for watching.